Hello guys! Maulan na weekend. So, ginabi na ng pag-deliver yung taga MerryMart. And ito yung iba nilang deliver. Pinalagay ko dito sa bodega kung saan nakalagay yung aming mga soft drinks. Ayan. Umorder ako ng isang balot ng chips. Usually, ang in-order ko kasama ng bigas ay chichirya. Tapos yung, ito, Red Horse na naka-in can kasi tinatry ko siyang i-push dito sa amin para, 'di ba, yung mga minom ng maliliit para hindi na ako mahirapan sa bote-bote, maghagilap. Kasi halos same lang naman sila eh. Ito, oh, in can na Red Horse. Ah! Tapos, ano ba tong in-order ko na to? Jelly pala. Jelly ice pop. Ito, ice pop. Tapos, ice pop din. Argentina corned beef. At saka, Baygon Katol. So, hopefully, hindi siya nabasa. Okay. Ito naman ay <laughs> galing kay Sarisuki. Ito galing kay Grocery. Ayan. Meron ditong ibang stocks pa. Ayan, o, mga walang laman. Uling. Ito yung uling ko. Yun yung mga mineral water. Tag 10 pesos at 15 pesos. Tapos, punta tayo dito. Ayan, o, umuulan kasi. Naghatid ka? Ayan, ubos agad <laughs> yung bigas namin. Saglit lang. Ito, reserve na yan. 10 kilos nga yung order niya, pero 8 na lang yung nabigay ko sa kanya. Ito yun, iba. Chips. Yan, chips. Tapos, ito, isang box ng pansit canton kasi mura yan sa kanila. Ito naman, Yakult, isang bundle. Kay Puregold naman yan galing. Tapos, hindi ko lang mapakita yung isa. Ito, bread pan, isang box. Meron yun, ito, oh, isang box ng Lucky Me Chicken. Nagkanda putik-putik na siya kasi nga maulan. Siguro nalaglag to. Gumulong siguro tong ano na yan. O, tapos, Zesto, dalawa. Pinagkasya ko lang para mabuo yung 10K. Eh, pag naka 10K na ako, check out ko kaagad para may kasamang bigas. Hinihiwalay ko ng resibo kasi every 10K, saka ka lang makaka-order ng bigas sa kanila. Plus, ito, yan, gamot yan. Ko, kada resibo ko, 10,000 pesos. Okay.
Dito lang ba bahay la Toto? Dito lang? O doon pa?
Oo, dyan lang. Pero iskinita, mahirap akong hanapin. Okay guys, so may delivery ako ngayon ng halo-halo. Kanina umagang-umaga, maagang-maaga si Puregold dumating. Yosi naman yon at saka yun, libreng Lucky Me. Kasi last na nila na promo, worth, ano lang naman yun eh, 13,000. Ito yun, ayan o, 13,630. So, meron yun, kasama yung Yakult, yung isang case. So, sa isang araw, minsan magkakasabay yan sila. Si Puregold, si Grocery, at si MerryMart. Ngayon, nagkasabay silang lahat. <laughs> So actually, na-short ako, nangutang ako kay Jack ng pambayad kasi ang laki nun, hindi naman ganun kalaki yung sales ko. Magkasabay yan silang tatlo. Tapos meron pa ako dito, di ba, pag order pa ng soft drinks na debote, mga di alak, o kamote. Hindi naman tayo wholesaler para ganun kalaki yung sales. Okay, so sa mga nagsasabi na hindi ako umu-order kay MerryMart, nag-order po ako kay MerryMart. Meron nga akong dalawang vlog dyan na hindi ko na tinuloy na i-upload. Kasi gawa nga ng meron akong iniingatan. So, pwede naman kasi, hindi porket na-renovate ka ni MerryMart ay kailangan post ka ng post. Parang ganun kasi ang naging isip ng ibang tao kasi vlogger ako. So, parang inisip nila, parang required. Pero hindi naman siya required. Hindi, makikita nyo yung mga post ko nasa Facebook page ko, Yvonne Bautista. I-search nyo po. Mas kung sa YouTube, inaabot ako ng 3 days, 5 days, 1 week bago makapag-upload kasi nahirapan nga ako mag-edit. Mas busy kasi ngayon compare yung dati. Hindi katulad dati na once a day may upload ako. So ngayon, ang tagal. Katulad nito, pag na-upload ko to, 3 araw na o pang 4 days bago ako makakapag-upload ulit sa YouTube channel ko. Pero sa Facebook, dahil picture lang naman, syempre magpo-post ka lang, picture, di na kailangan mag-edit. Ayan, mas updated ako sa pagpo-post. So, yun po yun. Kaya nga marami akong nababasa na di na daw ako madalas silang napapanood kasi nga bihira na ako makapag-upload. Mas busy ako ngayon dito, mas nag-focus ko kaysa yung mag-vlog sa inyo. At hindi naman kasi required na mag-vlog yun. Pwera na lang kung may kontrata ako. <laughs> Kasi pag may kontrata ako na okay lang, may vlog to, ganito. 'Di ba? Pero ngayon, sa ganito lang, na parang life update, hindi na ako masyadong nagba-vlog. So, yun yun. Parang sa Facebook na lang, natural na parang kayo na nanonood sa akin na normal na nagpo-post, di ba? Pinopost yung ibang achievements. Ganun na lang yun. Pero pag may tanong kayo, yan sinasagot ko naman. Basta nagko-comment kayo ha at nakikita ko. Yung mga nagme-message sa akin, hindi ko po talaga yan maaasikaso kasi nasa request message yan and mas madalas na nagre-reply ako pag nasa comment. Mapapansin nyo naman yan na nagre-reply po talaga ako sa inyo sa madaling araw. <laughs> At i-follow nyo ang aking Facebook shop at page, J&Y Shop Store at ang Shop with Yvonne. At ingat kayo sa pagkiklik ng mga link kasi uso ngayon ang click ka lang ng link tapos may scam ka. Make sure na legit yung nagpo-post ng link para hindi kayo na-scam. Kaya, syempre, pag sinabing Yvonne Bautista, legit yarn. Ah, ito na. Ano pang kasama?
Ito po, oh.
So yun, don't forget to follow and subscribe.
Soft drinks isa.
Anong soft drinks?